Wow! Grabe, nakakakilig! Sa wakas ang pinakahihintay ng lahat na ang pagkikita ni Papa Dan at Medith, the Leche Flan Girl, ay nangyari na. Grabe! Sobrang dami po talaga ang kinilig ng mapanood nila ito. Di po talaga tayo binigo na pakiligin ng Dadith kasi nga ay sa unang pagkikita pa lang nila together ay grabe na po talaga ang nakakakilig na mga eksena nila. Imagine nyo na first time pa lang nila ito na nagkita, paano na kaya pag mas makilala pa nila ang isa't isa at tumagal pa ang kanilang pagsasama ay for sure next level talaga ang hatid na kilig nila para sa ating lahat. May video clip nga akong ipapakita sa inyo mga idol na for sure kikiligin kayo ulit nang mapanood nyo ito. Bago po ay shout out ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol ang video clip, panoorin nyo po.
Ano, sir?
Hello po. Anong tinda niyo, ate?
Leche flan po. Sir, parang may kamukha ka.
Saan?
<laughs> Parang kamukha si, ano, Kalingap na.
Kalingap Dan? Ano ba itsura nun?
Okay po.
<laughs> Pogi. Ikaw din, parang may kamukha ka.
Sino po?
Ewan ko kung may mga nagsabi na sa'yo nun na ibang lalaki. Pero ano, first time ko lang to kasi ano, makita din sa'yo. Magiging future ko. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang. So, thank you ah. Sarap. Ano pangalan mo pala? Medith. Thank you sa leche flan. Babalik ako dito, okay lang? Sarap kasi ng leche flan mo. Ito yung maalala ko pag bumalik ako dito sa Naga. Ikaw ang magpapaalala sa akin dito. Medith, palamig ka muna.
Thank you po. Thank you, sir.
Okay lang ba magantay dito?
Yes.
Inaantay kasi ako, wala pa.
Sir, dito po dito.
Pwede dyan sa tabi mo?
Yes po.
Okay lang?
Yes.
Wala naman magagalit kung tatabi ako sa'yo. Sarap pala ng ice cream, no? Pag may kasama din, ano, kumain ng ice cream. Oh, may tabi ka dito. Ito, may tissue ako. Mapunas.
Ano po?
Ay, sorry. Please, sorry. <laughs> Totoo pala, Medith, no? Sabi ng mga viewers sa mga comments. Tsaka sila, maganda ka sa personal. Mas maganda ka sa personal kaysa sa video.
Thank you.
<laughs> Kung bibilhin ko na agad yan, libre na yung oras mo. So, pwede kitang yayain. Ang dami pa pala nito, Medith. Lahat ito yung babalot natin.
Yes po, lahat po yan, sir.
Grabe. Okay lang, mas okay sa akin yun. Para mas matagal tayo nagkakwentuhan.
Thank you din sa kanila kasi nagkakilala tayo.
Opo.
Di ba? <laughs> Kaya ano, looking forward na mas magkakilala pa kita tayo, di ba? Okay lang sa'yo yun?
Yes po.
Babalik ulit kami dito. Nice.
Wow! Grabe talaga ang dala na kilig ng Papa Dan at Medith na ito nga ay malapit na maging official na love team. For sure, sa susunod na pagkikita nila ay mabuo na talaga ang tambalan nila kasi sobrang dami na po talagang mga viewers ang sang-ayon sa love team nila. At alam naman po natin na kung ano ang request ng viewers ay pagbibigyan po talaga ni Kuya Rab. At may sinabi nga si Papa Dan kay Medith na totoo nga daw ang sabi ng mga viewers sa comments na ang ganda talaga nito sa personal na mas maganda ito kaysa nang nasa video ito. At nang matikman nga ni Papa Dan ang leche flan ni Medith ay sobrang nasarapan nga ito na kung babalik man siya ng Naga ay si Medith ang unang maalala nito. Wow! Grabe. At sinabi rin niya na looking forward daw siya na makita pa ito ulit at mas makilala pa nila ang isa't isa. So that's clear na may love team nga na magaganap. Ano po masasabi niyo mga idol sa unang pagkikita ng Dadith? Kinilig po ba kayo ng sobra? Na gusto niyo nang ma-official talaga ang tambalan nila? Mag-comment lang po kayo, pag-usapan po natin yan sa comment section. Dito muna lang po tayo, Kuya Dambo nga po pala, Bisayang Reactor. Hanggang sa muli, maraming salamat po.